So ayun na nga guys, dumating na nga pala yung in-order ko. Ginamitan ko nga lang pala ng gunting sa pagbukas nito. Ay na, kapurol na po! Para nga po sa mga nanonood at sa mga batang nanonood, maging maingat sa paggamit ng mga nakakasugat kagaya nga ng gunting. Mabalik nga tayo. Habang binubuksan ko nga pala itong kahon, sa mga nanonood, pwede pong pa-like and share ang aking video at pa-follow na rin po ang aking page. Salamat po! At heto na nga, malapit na tayong matapos sa pag-unboxing. So heto nga pala ang nasa loob ng kahon. Ngayon ay magdi-D I Y ako ng dishwashing liquid. Complete package na nga pala ito. Meron na nga pala itong sponge, bottles, sticker labels, and premixed dishwashing liquid. eight pieces nga pala lahat yan except dun sa premixed dishwashing liquid. So ayun na nga guys, basa-basa muna tayo ng instruction. Heto nga pala yung sticker label na dishwashing liquid. At heto rin yung Easy Mix dishwashing liquid. Ayun na nga guys, maglalagay na tayo ng tubig sa mga bottle. Pasensya na po sa maduming lababo. So ayun na nga guys, bale kung ilan yung bottle na nakasama, ganun din yung sukat ng tubig na ilalagay. At pagkatapos ko nga palang nalagyan lahat, ay heto na sila. Ang aking gagamitin pala ay kumuha lang ako ng malinis na timba at malinis na panghalo para sa mga mixture. Pagkatapos ay binuhos ko na yung mga tubig sa malinis na timba. At ayan na nga, patuloy lang natin ilagay ang mga tubig upang makuha natin ang tamang dami ng eight liters. So heto na nga lahat ng tubig. Pagkatapos ay bubuksan na natin yung premix dishwashing liquid at ibuhos na natin to sa nilagay nating tubig sa timba. At ayan na nga, patuloy lang natin ibuhos ang premix dishwashing liquid hanggang sa malagay na lahat. And then pagkatapos natin nalagay lahat ay halu-haluin na natin ito. Sa paghalo nga pala nito, dapat kung paano nyo inumpisahan yung pag-stir nyo, ganun na dapat hanggang dulo. Or sa madaling salita, isang direction lang dapat ang pag-stir nyo para hindi masyado magbubbles yung mixture nyo. And then, continue lang sa paghalo nito. So, ayun na nga guys, kapag ganyan na yung consistency nito, ay pwede natin siyang i-rest at takpan. Ginamitan ko lang pala ng old calendar sa pantakip nito. So, dahil sabik ako na matapos agad ito, dahil nga sa kagustuhan kong mailagay ito sa mga bottles, at dahil wala nga palang imbudo dito sa bahay, ay heto na lang yung ginamit ko.
Ay.
Ayan na nga, sinimulan ko na nga malagyan yung mga bottles. Kahit na madami pang bubbles, dahil sa sobrang ka-excitedan ko. Kung gagayahin nyo nga pala itong video ito, wait nyo muna ng twenty-four hours para mawala ng tuluyan yung mga bubbles niya. So heto nga palang ginawa ko, after one day ay nawala din yung mga bubbles sa bottles. Kaya okay lang din, nasa sa inyo na kung paano yung process nyo. So ayun na nga, heto na nga pala yung mga finished product. If want nyo din gawin, ay mag-iiwan ako ng link dyan sa description. Ako kasi, sa mga kakilala ko lang siya ibebenta. The rest, gagamitin ko to sa bahay. Mas malaki nga naman yung tipid kaysa bibili ka pa. Diba? Kaya ikaw na lang ang gumawa.
So ayun na nga, pagkatapos ko nga pala nalagay sa mga bottle at natakpan, magdidikit na tayo ng mga stickers label nila. So ayun na nga, sobrang dali lang nitong gawin. At dito makakapag-umpisa ka na ng small business. So ayun na nga, if may suggest ka dyan is mag-comment ka na para susunod na video ay gagawin nating content. At ayan na nga, natapos na tayo. Inilalagay ko na lang yung mga free sponge ng dishwashing liquid. Salamat po sa panonood!